Uh, nata karon dinhi sa lugar sa saning lugar langga?
Manikit.
Manikit.
Manikit Dansolihon, Cagayan.
Ah, Dansolihon, Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro.
So nata karon dinhi sa tribo Higaonon, tribong Higaonon mga igso alang sa pag uh, hinabi nato, himamat ug hinabi nato sa mga anak sa atong mga dato na mga lumad dinhi sa sa Higaonon.
Higaonon.
So karon atong ipaila si Decibel. Musta Decibel?
Kinahanglan mig similya dire.
Pa Decibel si ah Nigel, si
Nine.
twenty ka buok.
Nigel. Kumusta Nigel?
Okay ra.
Ang, ang mensahe yung papa ganihan uh, nagkadayon na kinahanglan nga i-preserbar nato ang kinaiyahan tungod kay ang kinaiyahan uh, makatabang sa ato ang sa inyo ha sa tribo. So gusto nila nga ang gusto man gud nila nga ipasa sa naa mo karon tungod ipasa nila sa inyong henerasyon karon protektar o pag-preserve sa atong kinaiyahan. Sa inyo ma masulti ni ana
Salamat po sa among ginikanan nga gi iyang gipasaksi kung unsaon pag tanom, unsaon pag atiman sa kuan mga tanom o kuan kanang isip usa ka kuan usa ka youth ug nga mosunuray ani nga kuan henerasyon. Akong kuan paningkamutan nga ma timan pod namo ni puhon kay kami man gyud ang mosunuray nga maatiman pod namo ni isip tag kuan sa ilang gisugdan.
para sa sunod din po ninyo nga sunod ninyong henerasyon.
Oh.
Gikan sa inyong henerasyon, gikan sila kanununuan sa ilang henerasyon, sa inyong henerasyon, tung uh, hangtod na sa inyong sunod pag henerasyon, ma, nila pag masaksihan o matagamtaman.
Ay, ingon.
Dayon uh, unsa inyong nasinati, nakabalo mo mo unsay climate change no atong nabati karon. Unsa ang nabati sa mga batan-ong lumad sa climate change? Or sa atong kahimtang sa panahon karon sobrang init, naka kasinati ba mo og sobra ka init? Unsa inyong nasinati as batan-ong sa lumad sa climate change? Langga.
Wala.
<laughs> Ah, sige, sige.
Nagipangibot ko yung kainit kayo.
Unsa man inyong nasinati, uh, nasinati may tungod karon sa issue nato sa climate change, climate emergency?
Balos kang balos. Tudlo po daga. Kuan ni, udong-udong tawag naman ni. Adi kini ka kuan kuan sa mga tanom.
Init. Mainit kuan kuan
Kainit.
Oh. Sa usab sa kinahan, baha.
kanang
Ano mo out sa mais. Hmm. Mo mo ilog ug mo.
baha og sa bagyo. <laughs>
Bagyo. So dili na klaro na na pattern ang atong ano pagpananom. So dili na nakabase sa kinaiyahan ang atong pagpananom. So lahi ra gyud ang karon sobra ka init ba diri? Sinati ba ninyo nga as init?
Atong sama si Dragon.
Malinit sa panahon.
Apektado gihapon.
Uh, ten og seven.
Apektado. Unsa inyong mensahe sa mga batan-on may tungod sa inyong activity ka atong activity karon?
Sitio Bato. Ang Gini. Barangay may igo ana.
So sama sa giingon sa atong mga leader kaganiha nga unta tabangan nato sila sa pag-atiman, sa pagtanom sa mga kuan, mga kahoy or sa unsa nga mga talamnon nga makatabang ma mapugngan ang kuan ang mga climate change sama giingon ni Sir kaganiha.
Sityo ra pero so, sakop na sila tanan sa barangay Dansolihon. Kuan diri ang mga mga walon, mga kwartahan. Hmm.
Sige. So, salamat.
Isa na na sa mga hitabo dinhi karon ang kasagara mga kwartahan ang mga tag-iya.
Salamat. Okay. So daghang salamat mga igso, uh, hantod sa sunod higayon atong mahinabi ang pipila ka mga parts sa, sa mga lumad nga which is affected sa atong climate change karon.
Hmm. Ang kasagaran gud nga hitabo usahay ang mga tribo makuha nila ilang rights, ibaligya ilang rights didto sa tag-iya.
Daghang salamat, hinaot nga magsubaybay mo sa akong YouTube channel ang Doroteo Alum Junior sa YouTube channel and Doroteo Alum sa akong Facebook account.
Ang makapalit ang kwartahan, ang ilang rights ibaligya didto sa kwartahan na ang kwartahan mo balay na tawag mag-resort o kining mga house mga ano ba
Daghang salamat og maayong buntag og God bless sa kadaghanan. Salamat. Mga
rights. Pero.